Sawaan stage na raw? Diego Loizaga at Franki Russell, nag-unfollow sa isa't isa sa Instagram. Dumagdag sa listahan ng mga nag-unfollow sa isa't isa sa social media, ang aktor na si Diego Loizaga at ang napapabalitang bagong dini-date na si dating Pinoy Big Brother housemate Franki Russell. Hindi nakaligtas sa mapagmatsyag na mga marites na hindi na nila fina-follow ang isa't isa sa social media. Matatandaang naging usap-usapan ang mga kumalat na litrato nilang dalawa kung saan tila sweet na sweet sila sa isa't isa. Binati rin ni Franki si Diego sa birthday nito at tinawag na papi. Sa panayam na ginawa sa kanya ng kolumnistang si Dolly Ann Carvajal kay Diego noong ikadalawamputwalo ng Mayo, sinabi ng aktor na walang romantic relationship sa pagitan nilang dalawa, at nananatili siyang single habang isinusulat ito. Samantala, sa panayam naman sa mga half-siblings ni Diego kay Sunshine Cruz, sinabi nila na hindi pa rin daw nila nakikilala si Franki sa personal at wala silang alam sa kung ano ba ang real score sa pagitan ng kanilang kuya at ng dating P B B housemate. Si Franki naman, wala pa ring say tungkol sa issue. Ngunit wala pang isang buwan ay iba na ang tunog ngayon ni Diego, ayon sa panayam sa kanya ng D J na si Rico Robles, sa All Out segment ng Monster Radio R X ninety-three point one, ika-anim ng Hunyo. We had so much in common, and so we were talking a lot and we were like, we should catch up sometime. It just so happened that I was going out of town, and we caught up a lot of times before leaving town and I was like, you know what, I'm gonna take a shot in the dark here even though I said that I wanna stay single, ayon sa aktor. We have known each other, at the time, for ten days, we are not a thing. Who am I to say that I can't give a label that we are something? Ang kapal naman ng mukha ko na sabihin na kami na. I mean, I haven't asked her. But noon yun, iba ngayon, aniya pa. Sa totoo lamang daw, simula nang magkahiwalay sila ni Barbie ay nasabi niyang magpo-focus muna siya sa kanyang sarili. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nangyari nga ang pagkiklik nila sa isa't isa ni Franki. Well, you know what, I'm a hypocrite. I said I wanted to focus on myself but I guess these things you don't expect it. It just really comes along. Wala pang tugon, reaksyon, o pahayag dito sina Diego at Franki tungkol sa isyu ngayon sa kanila.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!